Hi guys! So ito na nga ang part three ng pagpunta namin sa Bato Spring sa Laguna. So ayun na nga, dahil part three na, so mag picture-picture muna kami guys para ma-enjoy naman namin ang view ng Bato Spring. Ayan, i-enjoy muna namin ang kagandahan ng Bato Spring. At syempre, para marami kaming remembrance, syempre. Tingnan nyo naman yung asawa ko, pa-cute din siya eh. <laughs> Pati rin ata ako nagpa-cute din, kala mo cute. Mga tak-cute. <laughs> Grabe, sulit na sulit talaga ang araw namin dyan sa Bato Spring guys. Ang ganda kasi talaga guys. Yung lamig lang talaga ng tubig ang hindi mo talaga makakayanan dahil, dahil ang lamig talaga ng tubig, super. Habang nagpipicture-picture nga kami, sabi nga ng asawa ko, ang pangit na ng buhok niya. Para na daw siyang napapanot. Pero hindi naman halata, para sa akin, pogi pa rin siya. Nax! <laughs> Hindi wow. Kinilig din siya eh. <laughs> So ayun na nga, dahil nga pauwi na nga kami, nilangoy ko na yung malamig na tubig. Kahit sobrang lamig, langoy pa rin. Sulitin ang oras. Kahit nanginginig na yung katawan, go pa rin, langoy pa rin, go for the go. <laughs> Naisip ko nga dyan guys, parang feeling ko hindi tatagal yung mga anak ko dyan kasi sobrang lamig talaga guys. Kung sakaling kasama namin sila, sigurado hindi tatagal yung mga anak ko sa lamig ng tubig. Grabe, in-enjoy ko lang talaga yung lamig ng tubig dyan guys dahil pauwi na nga kami. Sayang naman yung pagkakataon. Minsan lang makapunta dyan. Siguro pag summer siguro dito guys, sobrang sarap dito maligo. Kung sobrang init ng ano, init ng panahon, yung tipong forty-two degree talaga yung panahon guys. Sar- ang sarap dito lumubog. <laughs> Pero kung tag-ulan, taglamig na, aywan ko lang kung makalubog ka ba dito. <laughs> So ayun na nga, niyaya ko na nga yung asawa ko para sabay kaming mag-enjoy, mag ano kami, langoy-langoyan. <laughs> Siyempre dahil magaling akong lumangoy, niyaya ko siya magpaunahan doon sa dulo. Ang ending, ako yung nahuli. <laughs> Ang lakas ng loob, di ba? Grabe, ang ganda talaga dito guys, lalo na kung mga magjowa lang guys. Ang ganda talaga pumunta dito kasi mag-i-enjoy talaga kayo, makakabanding-banding talaga kayo guys kung magjowa kayo. Pero kung pamilya guys, ayan, mag-i-enjoy din naman kaso lang marami kang babantayan. Siyempre, pag may bata talaga, ang hirap talaga gumalaw pag may bata kasi kailangan mo talagang bantayan yan. Kaya plano namin, pag pumunta kami dyan, malalaki na si Sedset at saka si Sanya, hindi na babantayan. <laughs> Para lahat kami mag-enjoy, syempre.
Kasi ang hirap talaga mag-enjoy pag may bata guys na bit-bit palagi. Diyos ko. Kaya nga sana nga mabilis silang lumaki. Para madali na lang silang bit-bitin kung saan ko gusto. <laughs> Yung tipong kahit mag-commute ba kami, hindi kami hirap. Yung tipong pagbaba ng jeep, kanya-kanya ng baba, hindi na kailangan kargahin. Ayan, maganda talaga yung ganun guys, pag lumaki na talaga yung mga bata saka maggala-gala, Diyos ko. Para wala nang alalahanin. Kasi sa part ko, ako yung nahihirapan kakabitbit ng mga bata. Bakit napunta sa mga bata? <laughs> Lumayo na ata. So ayun na nga, dahil nauna nga magbihis yung asawa ko, nauna nang magbanlaw. Nakakahiya naman sa kanya. So naglibot-libot muna ako dito guys. Binidyo ko muna yung paligid ng Bato Spring. So dyan banda guys yung pinakamalalim. Ayan, kaya konti lang yung naliligo. Ayan, ang ganda ng pagpunta talaga namin dyan guys kasi konti lang yung mga tao. So uwian na, hindi na masaya. <laughs> Charis. Sa totoo lang, namimiss ko na dyan yung tatlo kong mga inakay guys. <laughs> Ilang oras lang kaming nawala pero namimiss ko na sila. So ayan yung paligid ng daanan ng Bato Spring guys, super ganda. Ang ganda talaga ng setup ng Bato Spring, nasa gitna ng gubat. Para siyang paraiso guys, Nax paraiso. Buo na naman ang araw ni Beverly, nakablog na naman siya. <laughs> Sulit na sulit, may pa part three pa. <laughs> At the moment, nag-iisip na naman ako dyan guys kung saan na naman kami susunod na magbablog. <laughs> Grabe, ang hirap maging vlogger. Charis. <laughs> Pilingira lang. Vlogger na walang sahod, yawa. Okay lang yan kahit walang sahod, go for the go pa rin. <laughs> I-enjoy na lang kumbaga. Sa totoo lang guys, madali lang naman talaga mag-vlog-vlog. Yung views lang talaga ang mahirap. Lalo na kung makita na mga kakilala mo, ay, vlog ni Beverly to, scroll up. Tama ba? <laughs> Charis, wala akong pinapatamaan ah. Real talk lang yun guys. <laughs> Pero kung ayaw talaga panoorin ng mga kakilala mo, wala naman tayong magagawa dyan. Pero kung may awa kayo, panoorin nyo naman. Yawa, charis. <laughs> Kaya hanggang dito na lang guys ang aking video. Maraming salamat sa mga nanood at nagtiyagang manood sa aking walang kwentang vlog. Ingat kayo palagi.